Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong May 16, 2025. Sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, dito sa May, yan, 5 pa rin tayo dito. 16 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, May 16, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 5 is 5, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 5 plus 7 is 12. 7 plus 7 is 14. Pasensya na po sa mga ingay po nating naririnig. Marami po mga sasakyan sa labas. At dito rin po sa bandang baba, 12 plus 14 is 26. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 26. At yun pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. Ito, 5 plus 7 plus 7 is 19. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 19. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng-pwede na rin po natin yung matayaan. 26, 19 or 19, 26. Ayan mga idol, at yan, 2 digits sila, 19 tsaka 26. Kaya simplify din natin itong dalawang numero natin dito bago po natin sila isumada. Unahin natin ang 19, 1 plus 9, 10. 2 digits pa rin yung 10, kaya simplify din natin yun, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At dito naman po sa 26, 2 plus 6 is 8. Ito po ang ating isusumada, 1 tsaka 8. Unahin po natin isumada ang 1, kukunin muna natin itong 10, sumada 10, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin dyan ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28. Yan, pasensya na po sa ingay. At dito naman po sa 8, kukunin muna natin yung 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Pwede rin po dyan ang 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong May 16. Meron tayong 1, G's, 19, 37, 28, 8, 26, 17, at 35. Ganun pa rin po yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, sa ating pong sample naman, kinuha natin dyan ng 10, 10 and 26. Ayan, 10, 26, 28 at 17, 28, 17, 35 at 19. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating pong sumada. Ngayon pong May 16, meron tayong 26, 28, 37 at 35, 19. Ayan, mga sample lang po itong mga nakuha natin ng kombinasyon dito at kung nagustuhan nyo naman po sila, ayan, pwede po natin mataya. Ayan. At kung may mga kailangan pa tayo, may mga gusto pa tayo dagdag, pakakuha pa tayo ng mga ibang kombinasyon dito sa taas. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-circle natin mga numero dito. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May 16, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.